Maayong buntag diha. Dala ko ng andito sa bukid. Malapit na ito itong mga anak ko. Kaya ang sarap magbaka guys. Dati talaga. So, maayong buntag diha sa inyo. So, pupunta ko ngayon dun sa Biasong. Dala ko ng andito sabon. Kasi doon ako maligo. Mas maganda sana dito. Marami kasing andito sa amin guys. Maraming mga bukal na tubig. Ito malapit lang to sa amin. Ito ay tinatawag na kakao. Pero may ang kasi uh, may nag uh, may nakita akong comment na marami ba daw ang bukal na tubig dito sa amin. Oo, marami dito guys. Wala, hindi kami na problema sa kan dito sa tubig. So kaya doon tayo maligo sa Biasong. So papansin nyo, hindi ako nagdala ng tabo. Kabo. Kasi wala namang ano kasi. Ah, hindi mag-need ng kabo doon. Yung tubig ay nakasandayong. So ito yung dinadaanan ko dati kapag mag pastol ng mga hayop. Mas Tweety oh. Hmm. Ibang pas Tweety. Pinasama ko sa Tweety kasi uh, ang paliguan ko din. Ang ganda ng kanila. Ang ganda ng kanilang mais. Ang taba. Buyag buyag. Uh-huh. Biasong. Kanina dito dumaan si mama kasi nagpastol siya ng kambing. Kaso hindi ako nakasama. Gusto ko sanang sumama. Kaso hindi ako ginising ni mama guys. Ang tagal ko kasing nakagising. Tagal-tagal din ako nakatulog kagabi. Alas one siguro, alas onse. It's Biasong. Na. Mas mi oh. Okay, malapit na ito itong mga anak ko. Ito yung kambing ko guys. Dito pala naglagay ng kambing si mama. Kaya malapit na ako guys. Malapit na ako sa Biasong. Ay, ang Biasong daw. Mi. Mi.
Hindi. Ano ko? Ano ko pikas? Ayo. Ay, patayan. Ayo. Titi. Shh. Ali. Sipang. Huh. Yan. Ligo na, titi. Mm. Titi. Ligo na ta. Tara. Ayo, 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 teka, mata, matumba ko cellphone na, matumba ko cellphone. Ato to, ligo na to. Ito. Ayo na diri, ali na. Ikaw na magpaligo. Ali, titi. Titi. Ali. Ali. Ali, wala pa ligo, bi. Ano, ligo, ligo, bi. Eh, ligo na. Ali. Bi. Woo. Ali. Ali, bi. Ligo na akong dalaga.
<laughs> Diba guys, hindi na need magtabo. Kasi oh, flowing lang po yung tubig. Tapos inuna kong pinaliguan si si Tweety. Sobrang lamig ng tubig. It, ito talaga yung pinakaayaw kapag andito ako sa amin. Maligo ng umaga. Kasi grabe ang tubig, ang lamig. Lang na ano kasi ang shampoo dahil. Okay. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Okay. Ayan na. <laughs> Di ba guys, ang ganda. Overflowing lang talaga yung tubig. Kaya ang sarap maligo. Hindi na need magdala ng tab tabo. Hmm. Nilagay ko lang sa plastic yung mga ano ko, sabon, shampoo. Tapos kasama ko dito si Tweety. Yun nga, pagkatapos kong pinaliguan si Tweety, ayun, nauna siyang umalis sa akin si Tweety. Yun, ang daming pao guys. Oh. Pao. Uh-huh.
Dadaan tayo dito sa maliit na tulay. Tapos pauwi naman. Siguro guys yung lakaran papu-, pa punta dito galing dun sa amin siguro nasa five minutes or five minutes or ten minutes yung lakaran. Kung mabilis ka lang siguro maglakad, nasa ano lang guys, five minutes. Yung dito kami na dati guys, oh, dito kami nag nagsaka. Kaso itong lupa na to ay hindi sa amin. Kami lang po yung nagsaka. Pero ngayon hindi na nakasaka sila si Papa. Kasi walang kalabaw. So hindi siya um, na naararo guys ba. Mas maganda kasi kapag magtanim ka ng palay, maararo mo talaga sa kalabaw. Kaso ngayon wala ng kalabaw. So kaya yun to. Yung kambing ko guys, malapit na yung mga anak. Pati din yung isa oh. So yung kambing na brown, mga anak sana yan nung last la, nung month of August. Kaso guys nakunan. So kaya ayun, ngayon buntis na naman siya agad. Ito yung anak niya. Dito sa Cordapio. Ang daming mga ano, paro-paro. Paro-paro. Buti ngayon ang ganda ng sikat ng araw, mainit. Then may ano man siya, may um, kunting ulap. Kasi kagabi, grabe ang ulan kagabi. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Yung dati dito, dito sa may ilog, yan pa kami manguha ng ano dati guys, mga um, igat, hito, saka yung mga talangka. Yung kubo ko pala ay andun oh, dyan sa bundok na yan. Dun, dun sa pinakatuktok ng bundok na yan, yan yung aking kubo. So kaya kapag pumunta ako ng kubo tapos pupunta ako dun sa may Biasong, yung pinaliguan ko kanina, dun ako dadaan sa kabila.
Ito, kugon. Alam nyo guys, ito pagkain to ng baka guys. Dati palagi kaming ng ano yan, ng ng mangguhab o kugon para ipakain sa baka. Kaso ngayon, hindi na ako nakaguhab ng kugon kasi may ano ako, may trabaho. Pero siguro kapag wala na akong trabaho, mag wala ko ulit ng kugon, magguhab. Luto na siguro yung litson ngayon. Naglitson kasi si Papa doon sa bahay. Andun si Bro Yungit. So hindi ko na lang ito patayin para makita nyo din yung dinadaanan ko ba. So yan. Akala ko ahas. Ito. Malapit na ako sa amin. Ito yung kakao. Ayan. Dito kami palaging nali- maligo. Dito sa area na to. Ay, dito sa Bukal na pa. Bukal pala. Ngayon, ito na. Bahay ng pati ni Papa. Ito, bahay ni Nanay. Ayan.